Sa gitna ng isang masiglang kagubatan, puno ng kulay at awitan ng mga ibon, may isang ibon na kakaiba, si Piko, ang may pinakamagandang balahibo sa buong kagubatan. Ngunit, pinakatamad din.
Habang ang ibang ibon ay abala sa paghahanap ng pagkain, si Piko ay laging nakahiga sa sanga ng puno, nakaidlip sa hangin habang sinisikatan ng araw.
Piko, kung lagi kang tulog, paano ka makakalipad ng malayo?
Sabi ng kanyang kaibigang Maya.
Ngumiti lang si Piko. Bakit ko kailangan lumayo? Eh masarap dito sa lilim.
Dumating ang tag-ulan. Ang mga ibon ay nagsimulang mag-imbak ng pagkain at magpatayo ng mga pugad. Ngunit si Piko, tulog pa rin. Isang araw, dumaan ang malakas na hangin. Nabuwal ang sanga kung saan siya nakahiga at nalaglag siya sa basang lupa.
Basang-basa, giniginaw at gutom, napatingin siya sa langit at sa unang pagkakataon, naisip niyang, sayang ang oras na sinayang ko. Kinabukasan, nagdesisyon si Piko na magbago. Sinubukan niyang lumipad muli. Mahina pa pero may determinasyon. Tinuruan siya ng mga kaibigan niyang Maya at Lawin kung paano manghuli ng insekto at paano gumawa ng pugad gamit ang mga tuyong dahon.
Isang umaga, habang sumisikat ang araw, lumipad si Piko ng mataas. Mas mataas pa sa dati niyang pinangarap. Mula sa itaas, nakita niya ang buong kagubatan. Makulay, buhay, at maganda. Ngumiti siya. Ngayon ko lang naramdaman kung gaano kaganda ang mundo kapag pinaghirapan mong makita. Mula noon, si Piko ay hindi na tinawag na tamad. Siya na ngayon ang ibon na nagsisilbing inspirasyon sa lahat.
Ang ganda ng mundo ay makikita lamang ng mga handang gumising, magsikap at lumipad. Ang mundo ay puno ng kagandahan, pag-asa at oportunidad. Ngunit madalas ay hindi natin ito napapansin dahil natatakpan ng pagod, takot o kawalan ng pag-asa.
Ang gumising ay sumisimbolo sa pagmulat ng isipan, ang pagkilala na may mas maganda pang bukas kung kikilos tayo. Ang magsikap ay paalala na ang kagandahan ng buhay ay hindi basta nakikita kundi pinaghihirapan. At ang lumipad ay ang pagpili na mangarap na kahit gaano kabigat ang buhay, kaya mong bumangon at abutin ang mga bituin.